So guys, so dito tayo ngayon sa Daraga Albay at kasama natin ang organization ng Oragon of Educators of Albay. So, papakilala ko sa inyo isa-isa. So, what? So, yun, papakilala ko sa inyo yung dalawang committee. May internal, tapos external. Yung internal unahin natin. So, si internal vice president muna. So, watch. So, andito tayo. Papakilala ko sa inyo ang advisor ng organization, Mister Sir Ramon.
Hi.
Ramon.
Hi po sa mga viewers dyan.
Sir, ito po yung advisor ng organization ng ano, sir?
Oragon Educators of Albay.
Eh, papakilala ko ngayon sa inyo ang internal vice president ng committee ng Oragon Committee, Oragon of Educators of Albay. Pangalan.
My, my name is Jasper Moico from um, Block nineteen Wednesday Cluster. I am the Vice Pres- Inter- Internal Vice President of O O E A organization.
Sir, sir, ano, sir, pakilala niyo naman yung mga kasali mo sa committee niyo, sir.
So this is the um, scholastic head,
My name is Norman Mina, Scholastic Head from Oragon Educators.
and from Vice President Internal, my committee.
Sure.
I'm Narisa Nasaito of Block sixteen, Officer, Vice President, Internal Committee.
Pakilala ko naman sa inyo ang external Vice President ng Oragon Albay Educators. Action.
Hi, good morning. My name is Giselle Negre. I am the Vice President External of Oragon Educators and papakilala ko din sa inyo ko ang committee ko. Sila Christina Navera, Roxana Store at Regine Lomerio.
Ate, pakilala niyo naman isa-isa yung pangalan niyo po.
Pangalan niyo?
Pangalan, Christina Lavera.
Ah, external.
Roxanna po. External.
Sino pa?
Si Regine mo.
Ate, yung pangalan niyo po. External committee kaya? Pangalan? <laughs> Sige lang. <laughs> Regine? Ikaw ate, committee ka rin dito.
Hi, I'm Che.
Che. Ikaw ate.
Marcel Dupuyo.
Ito po ang ex- external committee ng Oragon of Educators of Albay. So, ayun nga, napila- napakilala ko na sa inyo yung organization na sinal- nasalihan ko. Ang pangalan, Oragon Educators Albay. Tapos, yung mga, hindi ko pa napakilala sa inyo yung ibang committee na na sa external and then internal committee. Yung iba kasi wala pa kasi. Tapos, yung president, yung president, hindi ko pa na-interview kanina dahil busy-busy. Tapos yung iba niya pang kasamahan. Tapos bukas, pupunta tayo ng Tabaco para magbigay ng relief goods. Kasi yung Oragon Educators of Albay, sila yung mga nagre-repack ng mga pagkain, damit, o et cetera. Tapos sila, sila rin yung nag-a-active sa mga eskwelahan sa eskwelahan namin sa D C O M C, sa Daraga Community College, yung mga activity na, na gagawin sa eskwelahan. So, Abangan nyo na lang ang part two. Part two na pag-repack namin sa, ay pagbigay ng relief goods sa Tabaco. So, yun lamang. So, once again, my name is John Richard Vitalo, and this is Concept and Colors.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.